Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Alam kong marami sa mga technician ngayon ang familiar sa issue ng mga battery fuse sa mga Android smartphones, particularly sa mga brand ng mga Tecno, Infinix, Vivo, Oppo, Realme, Redmi, Poco, at minsan meron din sa mga Huawei models. Ang di ko lang sigurado ay sa mga Samsung at iPhone, dahil kung meron man ay baka isolated cases lang. Ito ang isa sa uri ng battery fuse component ng mga smartphone batteries at ang tawag sa uri ng fuse na ito ay S M D Fusible Resistor. Ano ba ang S M D Fusible Resistor? Ang fusible resistor ay isang uri ng power resistor na may dalawang layunin. Ang una ay bilang isang resistor na nagpapababa ng current o kuryente at pangalawa ay bilang isang fuse na pumuputol sa daloy ng current kapag ang current ay sobra-sobra na. Paano naman gumagana ang S M D fusible resistor? Una, karaniwan itong gumagana bilang isang resistor na kinokontrol ang daloy ng kuryente sa circuit. Pangalawa, kapag may sobrang kuryente, nagkakaroon ito ng short circuit, kaya nagiinit ito ng labis. At ang pangatlo ay dahil sa sobrang init, natutunaw ang fusible resistor sa loob ng ceramic na lalagyan nito, dahilan upang maputol ang circuit at maiwasan ang mas malalang pinsala sa ibang bahagi ng circuit. Sa madaling salita ay ang trabaho ng S M D fusible resistor na madalas nating makita sa mga battery ng mga Android smartphones ay pagbibigay ng proteksyon sa battery, sa cellphone at sa gumagamit. Ang mga sintomas na sira na ang S M D fusible resistor sa mga battery ay ang mga sumusunod. Number one, nagre-restart lang sa logo ang unit. Number two, nagagamit lang ang unit kapag naka-charge. Number three, nagre-reboot ang unit habang ginagamit lalo na pag ginagamit ang camera. Kaya kapag may mga ganitong sintomas ang natatanggap namin sa unit ng aming mga customer, ay pinapalitan namin ang S M D fusible resistor ng battery at kadalasan ay ayos na ang unit, ngunit may mga iilang technician na isinasawalang bahala ang importansya ng S M D fusible resistor. Basta mapagana lang nila ang unit, ayos na, na which is dapat hindi ganon ang mindset natin dahil posibleng magkaroon ng di inaasahang sakuna na posibleng magdulot ng problema sa gumagamit at sa mga nakapaligid sa kanya, lalo na ang kanyang mga mahal sa buhay. Dito ay makikita natin ang epekto ng overcurrent na dumadaloy sa S M D fusible resistor.
Nag-inject ako ng fifteen volts na may lakas na five point one amperes para makita natin kung ano ba ang nangyayari sa S M D fusible resistor kapag sobra-sobra ang kuryente na dumadaloy sa kanya. At base sa nasaksihan natin ay sinusunog ng S M D fusible resistor ang kanyang sarili, dahilan upang maputol ang daloy ng kuryente papunta sa kabilang linya, kaya ang resulta ay magsha-shutdown ang current supply at maiiwasan ang sobrang pag-iinit ng ibang components, lalo na ang mismong battery na malaki ang chance na uminit ng matindi at lumiyab dahil sa flammable substance na meron ng mga battery. Kaya sana ay magsilbing paalaala sa ating mga technician ang demonstrasyon kong ito sa S M D fusible resistor na napakahalaga pala ng trabaho ng S M D fusible resistor. Kaya nararapat lang na hindi dapat i-take for granted dahil ang pinag-uusapan natin dito ay ang safety ng ating mga kliyente. Ganito ang ginagawa ng iilang mga technician. Imbes na palitan nila ang S M D fusible resistor ay binabypass or gina-jumper na lang nila, which is very wrong. Oo, at naayos nga ang problema, pero may risk kasi na posibleng may mas malaking problema pa ang mangyari in the near future. Just imagine nagkaroon ng short ang unit at full charge pa ang battery na iwan sa bahay nang nakacharge, ano sa tingin nyo ang mangyayari? Isipin ko palang kinakabahan na ako, kaya ang advice ko po sa mga kapwa kong technician, make it a habit to replace S M D fusible resistor. It's not hard to do, and yet it's safe for everyone. Kumuha lang po kayo ng mga S M D fusible resistor sa ibang board. Napakadami niyan kahit anong model meron or pwede rin po kayong umorder sa online, piso per piece lang yata. Itong nakikita nyo po na ginagawa ko ay pinapalitan ko na po dito ng S M D fusible resistor na galing sa mga lumang board ko. Di man kagwapuhan pero I assure you na poprotektahan ka ng piyesang ito kahit ang kapalit ay sirain pa niya ang kanyang sarili, maging safe ka lamang. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood sa videong ito, katulad sa pag-i-enjoy kong gumawa ng mga makabuluhang content para sa inyo. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video, ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!